Claudine Barretto isiniwalat na ang totoong nangyari sa pagpanaw ni Jaclyn Jose.
Claudine Barretto isiniwalat na ang totoong nangyari sa pagpanaw ni Jaclyn Jose.
Isa si Claudine Barretto sa itinuturing ng anak ni Jaclyn Jose maging sa totoong buhay, kung saan nga raw ay panganay na anak ang turing nito dito.
Isa si Claudine Barretto sa itinuturing ng anak ni Jaclyn Jose maging sa totoong buhay, kung saan nga raw ay panganay na anak ang turing nito dito.
Halos ilang pelikula na rin daw ang kanilang pinagsamahan gaya ng Mula sa Puso.
Halos ilang pelikula na rin daw ang kanilang pinagsamahan gaya ng Mula sa Puso.
Kaya ganoon na rin daw ang lungkot na nararamdaman ni Claudine para kay Jaclyn Jose sa naging pagpanaw nito.
Kaya ganoon na rin daw ang lungkot na nararamdaman ni Claudine para kay Jaclyn Jose sa naging pagpanaw nito.
Hindi raw matanggap ni Claudine Barretto ang nangyari dahil unang-una na raw dito ay wala siyang nagawa para sa kanyang nanay na si Jaclyn Jose.
Hindi raw matanggap ni Claudine Barretto ang nangyari dahil unang-una na dito ay wala siyang nagawa para sa kanyang nanay na si Jaclyn Jose.
Ayon sa naging panayam sa kanya ni Ogie Diaz ay halos eleven houses away lang daw ang pagitan ng kanilang bahay sa isa't isa.
Ayon sa naging panayam sa kanya ni Ogie Diaz ay halos eleven houses away lang daw ang pagitan ng kanilang bahay sa isa't isa.
At kung tutuusin ay si Claudine Barretto ang una sa listahan ng emergency call nito.
At kung tutuusin ay si Claudine Barretto ang una sa listahan ng emergency call nito.
Kaya halos madurog ang puso nito nang malaman niyang pumanaw na at wala siyang nagawa.
Kaya halos madurog ang puso nito nang malaman niyang pumanaw na at wala siyang nagawa.
Naging emosyonal si Claudine Barretto na inalala lahat ng pinagsamahan nila ni Jaclyn Jose, na naging karamay daw niya at naging takbuhan sa tuwing may nagiging problema siya.
Naging emosyonal si Claudine Barretto na inalala lahat ng pinagsamahan nila ni Jaclyn Jose, na naging karamay daw niya at naging takbuhan sa tuwing may nagiging problema siya.
Hindi rin daw matanggap ni Claudine na kung sana siya ang naroroon ay baka nasagip niya pa ito.
Hindi rin daw matanggap ni Claudine na kung sana siya ang naroon ay baka nasagip niya pa ito.
Ngunit huli na ang lahat. Hinding-hindi niya raw makakalimutan na nagkaroon siya ng isang nanay gaya ni Jaclyn Jose.
Ngunit huli na ang lahat. Hinding-hindi niya raw makakalimutan na nagkaroon siya ng isang nanay gaya ni Jaclyn Jose.
Sa ngayon daw ay nagpapakatatag na lang ito para kay Andy.
Sa ngayon daw ay nagpapakatatag na lang ito para